Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-two, twenty twenty-four, Lunes, at ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Awit ni Solomon chapter three verses one to four. Gabi-gabi sa higaan ang mahal ko'y hinahanap, ngunit hindi masumpungan kahit na sa pangarap. Akong ito'y bumabangon, sa lungsod ay naglalakad. Ang lansangan sa paligid ay aking ginagalugad. Ngunit hindi matagpuan ang sinta kong nililiyag. Sa akin ngang paglalakad, nakita ko'y mga bantay, nagmamanman, naglilibot sa paligid sa lansangan. Sa kanila ang tanong ko, mahal ko ba ay nasaan? Nang kami ay maghiwalay ng nasabing mga tanod, bigla na lang na nakita ang mahal kong iniirog. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon po ay pinagdiriwang ng buong simbahan ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Sinasabi po na noon ito ay uh, memorial lamang o paggunita, pero dahil nga po sa pagninilay ng simbahan sa bahagi na ginampanan ni uh, Santa Maria Magdalena na itinuturing na apostol ng mga apostol, kung kaya't ito po ay itinaas sa kapistahan. Hindi lang paggunita uh, o pag-alala, kundi ito ay isang kapistahan. At marami pong kwento, no, mula sa ating uh, mga ebanghelyo na nagpapakilala tungkol sa simula ng pagta- pagkatawag kay Maria Magdalena, no, katulad ng isang kwento na sinasabing uh, pinalayas ni Jesus ang pitong demonyo sa kanya. At uh, ganun din naman ay si Maria Magdalena ay maririnig natin na sumama kay Jose na taga-Arimatea at Nicodemo sa paglilibing kay Jesus. Si Maria Magdalena din ay isa sa mga kababaihan na nanatili sa paanan ni Jesus nung siya po ay nakabayubay sa krus o nakapako sa krus. Kung kaya siya po ay nananangis at labis na nalulumbay sa pagkamatay ni Jesus na kanya namang uh, minamahal ng lubusan. Kung kaya't yung pahayag ng awit ni Solomon ay patungkol din ito kay Maria Magdalena o sa isang babae na naghahanap sa kanyang minamahal na nawala. Kung kaya't labis ang kanya pong uh, pagkalungkot at sinisikap niya na hanapin ang taong o itong minamahal niya. Na maganda rin po na mapagnilayan natin ang bahaging ito ng buhay ni Maria Magdalena. Unang-una, ano, ina-acknowledge po natin ang lahat ng kababaihan na naglilingkod sa simbahan, mga nakakatuwang ng, ng pare, nakakatuwang sa simbahan, uh, nagiging katekista, yung mga M B G, mga prayer warriors natin, mga kolektora natin, no, ay malaki po ang, ang bahagi nila sa ating simbahan. Pero sana po, katulad ni Maria Magdalena, ay kaligayahan ng, no, kaligayahan niya ang maglingkod at ibigay ang pangangailangan ng mga apostol na pinili naman ng Panginoong Hesus. Ganun din, siyempre, yung kaligayahan ng, ng, ni Maria Magdalena na makapaglingkod kay Jesus. At ganun din sana na dahil uh, muli, no, paalala sa mga kababaihan na nasa simbahan, nakikibahagi sa misyon, ay yung maging maligaya sa pamamaraan na kayo po ay nakakapaglingkod. Uh, iwasan nawa, no? Iwasan natin ng mga kababaihan na pangunahan, iwasan ng mga kababaihan yung mag, tinatawag na lider-lidiran sa simbahan na nawawala tuloy yung diwa ng paglilingkod. Marami sa mga uh, organisasyon sa simbahan nag-aaway-away, nagkakaroon ng mga uh, hindi pagkakaunawaan, at isang bahagi din po, no, na mapaalalahanan na ang mga kababaihan, in particular po, no, sa konteksto ng ating pagdiriwang ngayon, ang mga kababaihan ay naririyan sa simbahan para maglingkod, hindi para pag-usapan ng buhay na may buhay, o sa wika natin ay hindi para pag magchismisan, hindi para magsiraan. Dahil no, napapansin niyo naman, hindi nagiging masaya ang paglilingkod sa simbahan kung may mga ganitong pag-uugali. So kung ibabalik lang natin muli, no, sa halimbawa ni Maria Magdalena na, na kasiyahan niya, kaligayahan niya ang paglingkuran ang Panginoon, ganun din naman ang paglingkuran at tumulong sa mga apostol. Kaya nga po siya ay tinagurian na apostol ng mga apostol, lingkod ng mga lingkod.
Kaya muli, no, uh, shout out po at maraming salamat sa lahat ng mga kababaihan na nagbibigay at naglalaan ng kanilang oras sa simbahan. Pero tandaan niyo rin po na ang mission po ninyo ay ihatid at dalhin ang mensahe ng Panginoon sa lalong-lalo na sa loob ng inyong pamilya, sa loob ng inyong tahanan. Ang pagpunta sa simbahan ay paglalaan lamang ng oras, pero kailangan natin tiyakin kung ano talaga yung number one priority na binibigay sa inyo ng Panginoon. Kung paanong si Maria Magdalena sa Ebanghelyo na maririnig niyo rin sa araw na ito ay pinagkatiwalaan na, ng Panginoon ng isang misyon na ipahayag at sabihin sa mga tao na siya ay buhay. At ipinahayag ni Maria Magdalena na nakita niya ang Panginoon. Sa bawat paglilingkod nawa ninyo sa inyong, sa bawat simbahan, makita niyo nawa ang Panginoong Hesus. Amen.